Maghagpat mi og sa panitawag, Mario?
Ganas.
O ganas kay mao ni among sudanon karon paniudto. Favorite namo ni Mario. Lami kayo ni siya. Amo ni siya gisahon karon. Tapos subakan na mo og Talong, tapos bulad po dayon nga bulinaw.
Talong.
Lami kayo ni Mario, ang lami kay atong kaon ani ron paniudto. Mao na among trabaho karon.
Napudi mi pula nga kuan o ganas.
O lami pa ning pula kay makadugang sa mga Makadugang sa dugo.
Dugo.
Lami kay among sudan.
Fresh kaayo.
Ah, kinuha din ni Mario dito sa amo ang garden. Mag-update kami sa among garden karong namunga na sila, dagko na amo ang talong, dagko na pud among okra. Favorite gid nako ning kani ba? Udlot sa kamote. Favorite gid kay nako ni.
Ipait.
Ganahan kay kumukaon bisan pag kada adlaw na naay kaisa gyud mukaon ko ani. Favorito pud namo ni Mario kamo diha ni Mario. Ay siya si Mario. Dabi unya na pud nato. Murag daghan naman kaayo ni Pang.
Unya na po naman ni panihapon kay murag daghanay na ni di na ni mahurot. Uy, ang naghalas ang tiyan. Daghanay ni sagbot.
Halas daw ingon ni Mario. Sakto na siguro ni Oy. Nindot jud ni basta magkugi no. Naa gyud tay magulay. Oh. Pero mao lagi ni kanang udlot lang ni sa kamungga o kamote pero Sulbad na gihapon uy.
Okay na ni. Dili na magpalit og mga sudan.
Di na namin nagpalit ha, maraming pinupo. Tapos nami talong, pero ang talong hinatag na na sa among iyaan. Sige, maura to, Mario. Bye.